Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Meron lang akong uh, importante na ipapaalam sa iyo raga kasi sa araw na to, di ba ngayon ay ano, Friday the thirteenth. Sabi nila ay pangit daw yung uh, number na iyan. Tapos ay napatapat pa ng uh, Biyernes. Pero sa sasabihin ko sa iyo na info ay maigi naman, okay? Dahil simula ngayong uh, uh, June thirteen, so ngayon ay Friday, ay mayroong bagong uh, tulong na ibibigay ang gobyerno. Ito yung tinatawag na reddito alimentare. So magsisimula siya ngayong twenty twenty-five. Ito yung uh, reddito alimentare na kung ikaw ay nanonood sa akin ng aking mga videos ay nabanggit ko na noon pa, siguro yung mga two years ago na, na hinihintay natin kung kailan gayan magsisimula. So ngayon ay uh, magsisimula na siya, pero hindi pa sa buong Italia. Kaya dapat na manood ka hanggang dulo para malaman mo kung diyan ka sa iyong lugar na kung saan ikaw ay nandito ngayon sa Italia ay kasama din sa pagsisimula nitong pagbibigay nila ng reddito alimentare. So ang reddito alimentare, from the word uh, alimentare, so hindi ito pera, hindi ito bonus na matatanggap na galing sa gobyerno. Kung hindi, ito ay uh, grocery, spesa na manggagaling, pagkain na ibibigay doon sa mga tao or sa mga pamilya na sabi nga ay talagang nandoon sa uh, difficulta, talagang yung nangangailangan. So, ang ibibigay nila ay uh, mga pagkain na kung saan itong mga grocery na to, mga spesa na to, itong mga pagkain na to, ito yung mga hindi uh, nabenta. Ang tawag nila doon ay invenduti. Yung mga prodotti invenduti, at saka sabihin na natin yung malapit ng uh, uh, malapit ng ma-scade, malapit ng ma-expire. Sa halip na iyang mga hindi nabenta na yan at saka ma-expire na ay uh, itatapon lang at masasayang. So ipinamimigay na nila ngayon. Okay, pero uh, sinertify naman ng uh, komune, ng gobyerno na itong ipamimigay nila na to ay uh, adato pa para sa konsumasyone, para sa para kainin, para gamitin. At saka ito ay nasa maayos pa na uh, kalagayan, sabi nga. Sabi nga ay sinusunod pa nito at nirespeto yung norme sanitarie e sono adatti al consumo. So yun. Kahit na hindi yan nabenta o kaya naman ay malapit na iskadensa, pwede pa rin siya na gamitin at saka kainin. So, Itong Reddito Alimentare twenty twenty-five ay magsisimula nga ngayong June thirteen, twenty twenty-five. Okay, pero hindi ito para sa lahat ha, kasi meron silang tinatawag, isa-isahin natin kung sino-sino yung mga pwede. Ang sabi ay, ito daw misura nito ay para sa mga cittadini segnalati dai servizi sociali. Yun daw mga beneficiari di altri programmi di assistenza alimentare nazionali o finanziati dall'Unione Europea. At saka yung mga persone che presentano domanda per gravi motivi sottoposta a valutazione. Itong uh, reddito alimentare ay magsisimula nga ngayon dito lamang sa mga lugar na ito muna. Firenze, Genova, Napoli at saka Palermo. Wala tayong masyadong info kung saan ka pupunta kasi ang alam ko dito ay merong mga lugar na kung saan ay doon ka pupunta para makatanggap ka nitong mga alimentare na ito na pinamimigay nila. So I suggest raga na kung ikaw ay naandyan sa Firenze, Genova, Napoli, tsaka sa Palermo at ikaw ay nando sa mga nabanggit natin kanina at ikaw ay pwede, ay di mag-inquire ka doon, magtanong ka, malay mo ikaw pala ay pwede para makatanggap ka ng ganyang tulong kung talagang kailangan. So ayun. Okay? Ito ay nasa experimental stage pa lang and hopefully ay pati doon sa ibang mga lugar, komuni, ay dito sa buong Italia ay uh, magkakaroon na rin ng reddito alimentare. So for now ay yan lang muna dyan sa mga lugar na yan. Kaya I suggest na mag-inquire doon. Okay? Para na sa ganun, kung halimbawa nangangailangan ay di ikaw ay makakatanggap ng tulong galing sa uh, gobyerno ng Italia. So yung raga, sana ay uh, naging malinaw sa iyo at sana ay ma-share mo din. Baka may kakilala ka na nandun sa mga lugar na yon at alam mo na makakatulong sa kanila itong reddito alimentare na ito. At kapag ka meron ulit na update na kailangan na ibigay ko sa iyo raga, hayaan mo dating gawi, babalitaan ulit kita. Ayun, maraming salamat sa panonood mo, maraming salamat sa pagsuporta mo. This is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!